Ang pananampalataya ay hindi kapag nagiging maayos ang lahat. Ito ay kapag walang nagiging maayos at nagpapatuloy ka pa ring maniwala. At alam mo ba kung ano ang pinatunayan ng agham? Ipinapakita ng mga pag-aaral mula sa Harvard Medical School na ang mga taong nagpapanatili ng pananampalataya sa panahon ng matinding emosyonal na pagkawala ay nakakabawi ng hanggang sa pitungpung porsyento na mas mabilis mula sa trauma dahil nakakahanap sila ng layunin sa pagdurusa. Ibig sabihin, hindi lang ito relihiyon. Ito ay tunay na emosyonal na paggaling. Kaya ngayon tinatanong kita, paano kung ang pananahimik ng Diyos ay hindi parusa, kundi tiwala? Paano kung pinagmamasdan ka niya hindi para parusahan ka, kundi para patunayan na karapat-dapat ka sa isang bagay na mas malaki, hamon para sa iyo? Sa loob ng susunod na pitong araw, sa tuwing mararamdaman mo na tahimik ang Diyos, sa halip na magreklamo, sabihin mo lamang, "Nagtitiwala pa rin ako." Gawin mo iyan. At pansinin kung paano magsisimulang magbago ang iyong puso, bago pa man magbago ang mga pangyayari. Kapag walang katuturan ng sakit, nakatago ang layunin. Naranasan mo na ba ang sandaling nagtanong ka, "Bakit nangyayari ito sa akin?" Ako, oo. At sa totoo lang, iyan ay isa sa pinakamakatao at pinakahindi masagot na tanong na meron. Nang magsimulang gumuho ang lahat sa buhay ko, iyan mismo ang tinanong ko. Hindi ko maintindihan. Ginawa ko ang lahat ng tama at gayon paman nawala ang lupa sa ilalim ko. At doon ko natutunan na hindi laging gusto ng Diyos na magpaliwanag. Kung minsan gusto niyang magbunyag. Hindi rin naintindihan ni Job na wala ang lahat sa kanya ng sabay-sabay. Ang mga ari-arian, ang mga anak, ang kalusugan. At nang sa wakas ay nagbukas siya ng bibig, ang lumabas ay hindi pagre-rebelde, kundi pagkalito. Gusto lang niyang maintindihan kung bakit, ngunit patuloy na tahimik ang langit, at hindi ba ganon din sa atin? Nagdadasal tayo, humihingi ng direksyon, humihingi